Talikod, talikod. Talikod.
Ay, hindi po. Yo, good day, mga kaaningan. Meron na naman akong naisip ngayon. Ah, ano to, ah, challenge, challenge to para sa mga anak ko. Hindi para sa akin, para sa mga anak ko. Guess what? <laughs> Si Missus naglalaba. Minsanan lang yan. Kadalasan kasi pag naglalaba yan, yung, alam mo yung paunti-unting bigay ng mga pinagdumihan, nagagalit yan. So, i-challenge ko ngayon yung anak ko. Ayan. I-challenge ko na kung sino yung makapaglagay nun ng pinagdumihan nila, kailangan paunti-unti lagay. Kung hindi magagalit yung mami nila, bibigyan ko na sa daan. Ready sila sa akin. So, tara, samahan niyo ako. Ayan, dito siya. Ayan, ang dami. Uy. Uumpisahan ko na. Puntahan ko na yung mga anak ko. Ego. Halika, halika, halika. May papa-challenge ako sa inyo. Ha? Eyo! Wait, halika, halika, halika. Napunta kayo dito. Asan na ba yun? Ah, wala. Halika, halika. Yo, yo, yo. Halika, halika, halika. Halika, halika. Doon, doon tayo sa kwarto mo. Doon tayo sa kwarto mo. Ah. May papa-challenge ako sa inyo.
Ano? Uy, kuya, paa mo.
Gusto nyo mag gusto nyo magkapera?
Malamang.
Oh. Sa bawat sa bawat ano na magagawa nyo, may pera kayo sa akin, ha?
Okay.
Oh, sasabihin ko kung ano, ha? Legit, legit. Bibigyan kita sa daan. So, oh, sige, ganito. Maglagay kayo ng pinagdumihan nyo ron sa nilalaba ni mami mo.
Pinagdumihan.
Oh, damit na pinagdumihan. Kaso dapat unti-unti.
Ah.
Oh, sa bawat isa, kuwari, paglagay mo, paglagay mo, at hindi nagalit mami mo, may isang daan ka sa akin.
Oh.
Tapos pag, tapos habang habang, di ba, paglagay namin, may kami isang daan.
<laughs> Posible.
Maya-maya ulit lalagay ulit kami.
Oo, pa paunti-unti lang.
Isang daan ulit.
Oh, pag hindi nagagalit, may isang dakay sa akin. Oh, ano?
Ah, sige.
Game?
Game, game.
Game? Ha?
Parang magagalit ka agad yun. Isang lagay ko lang.
Sa akin,
<laughs> Yun, kaya, kaya nga challenge eh.
sa akin, hindi.
Kaya nga challenge eh. Oh.
Baka maka one thousand pa ako yun.
Be, <laughs> maniwala ako sa iyong.
Oo.
Eh, basta ano ah, yung ilalagay mo, mami, oh. Hindi pe pwede yung ano ah, hindi pe pwede yung il hindi pe pwede yung ilalagay mo lang, tapos aalis ka na ah. Kailangan, mami, ito, ano, yung ano ko, na, iwa, ano nga, ganun. Pag hindi nagalit, pag walang sinabi ah, pero pag may sinabi, hindi kasama ah.
Sige.
Okay, okay. Ayan na. Kailangan pa unti-unti lagay ah.
Ah.
O, isa muna.
Hindi ko yun din.
Ah, wait.
Ako muna.
O, ikaw muna, ikaw muna. Ha? Salitan kayo, salitan. Ha? Saglit, saglit. Uy, huwag mo anuin ha. Baka sabihin mo, baka ilalagay mo lang.
Oo, di ba?
Dapat tatawagin mo siya ha.
Me! Naiwan ko pa, me. Oh. Kuya, paunti-unti naman yan.
Dali, dali lang. Ay, ikaw na, ikaw na. Ikaw na. Isa lang, isa lang. Isa lang.
Eh.
Hindi mo sinabi.
May may lang, mami lang sinabi.
Bumbi lang sinabi mo. Pakita mo.
Malagay mo na ito, sabihin mo na iwan.
Hindi, hindi counted yun, hindi counted yun. Hindi mo na ganun.
Eh, ulit eh.
Dapat, dapat sasabihin mo. Hindi counted yun. Dapat sasabihin mo, mamaya, oh, may nati, may ano ko, naiwanan ako dun. Oh. Ang ganun.
Ulit ako.
Ano?
Mami, iniwanan ako.
Lagay mo dyan! Sugas ka.
Sabi sa'yo, imposible.
Ano, handa ka na, pangalawa.
Nakakainis. Ano pa lang.
<laughs>
Okay lang may four hundred ka.
Diskarte, ano mo? Wala ka sa diskarte kasi.
Me! Gusto ko ng kape, me. Ayaw mo ng kape? Ilalagay ako, ah, naiwan ko eh. Iya pa talaga, oh. Mag-decide na kaya!
Zero.
Yung kaya, luwag
<laughs>
Ikaw na.
Zero dito ba namang? Galit pa eh. Ano, gigame ka na?
Sabi sa'yo, hindi ito totoo.
Isa pa? Hindi. Wala yan. Walang, walang ano to.
Pinapahamak mo yata kami.
Hindi. Sige. Oh.
Mami, kamusta po yan? Meron pa akong
Sasapok ko na talaga kayo sa lalaki. Wala na. Wala akong nagagawa dyan.
Pahamak ka! Pahamak ka!
Sapak ka na mamaya. Sapak ka na. O ano? Ano? Kaya pa?
Ginalit mo siguro yun, no?
Anong ginalit?
Bago ka.
Sabi sa'yo, napaka-imposible.
Hindi ko kinausap yan.
Alam ko na kami.
Ibaba mo nga ng kamay mo, kuya. Bilang ang unggoy.
Hindi ko kinausap yan. Hindi ko kinausap yan, ha? Basta't ako, nagpa-challenge lang ako sa inyo. Kaya nga, eh, ang sabi, eto mukhang, eto, mukhang hindi na kayo pagagalitan yan. Kasi sabi niya, ilahat nyo na. Ilahat nyo na. <laughs>
Ilalahat ko na.
Lalat ko na.
O, pero isang daan lang yan.
Oo.
Isang daan lang yan.
Okay, sandaan.
Dapat may consolation prize.
Ano, ah, nasa sa inyo yan, ilalahat nyo na ba? O magta-try pa kayo?
Ilalahat ko na.
Kasi kung ilalahat nyo, isang daan din yan.
Ilalahat ko na, ako na.
Yan.
Pero pagka nilahat nyo yan, makakasure na kayo na baka may isang daan ka kasi baka hindi na magalit.
Oo, ilalahat ko na nga. Game.
To legit to mga lods, legit.
Teka lang, teka lang, pag-iisip pa ba?
Legit na talaga to. Wala itong ano-ano. Hindi, dali lang, wait lang, wait lang.
Tatagalin mo pa sabihin na ng tagal-tagal. Sino naman? Kayo na naman.
O sige ito, pag hindi ka pinagalitan, o ganda dalawang daanin ko na, ha?
Mami, oh, nilahat ko na. Ay, ay, hindi naman ako pinagalitan. two hundred ko.
Be!
Ay, wag mo na, wag mo kausapin. Wag mo kausapin. two hundred ko.
Nakatingin sa akin, nakatingin sa akin.
two hundred ko.
Tangin na na, yari ako.
<laughs> two hundred ko.
two hundred, two hundred siya. Naka two hundred siya sa akin, no?
Ikaw na.
Wait lang, wait lang.
Anong two hundred? Kala ko isang daan lang.
Hindi ako pinagalitan eh.
Hindi nga. Ako nga nagsabi sa'yo, two hundred ko. O, ikaw naman, ikaw.
Sige, sige.
Where's my money?
Wait lang, wait lang. Mamaya, ibibigay ko. Wait lang.
Okay.
Grabe na.
Ano, ikaw. Tignan natin yung karisma mo. Bigyan mo ng kape. Bigyan mo ng kape. Bibigyan na kita ng diskarte. No. Bigyan mo ng kape.
Kape? Nasaan ba yung kape? Ano ko lapangan ko?
Tinuturuan ko na para magkaroon ng dalawang daan dito. Kakaawa naman.
Pag di mo pa rin nagawa yan.
Mami? Gusto mo magkape? Mami, ilalat ko na. Sabi mo, ilalat ko na eh. Para isang bagsakan na lang. May kape tayo mamaya.
Sasapakin ko na pala.
May favoritism yata eh. Kinausap niyo eh, no?
Wala na. Wala na. Wala na.
Sama ng ugali.
Ay, ay, ay. Nagsalita.
Pinagalitan si Kuya.
Ate tayo.
Yeah!
Ate tayo!
Ah!
O sige, ako naman.
Masama ng loob sa akin eh.
Ako, ako na, ako, ako naman gagawa. Ako naman gagawa.
Ikaw? O, sige.
O ngayon, pag hindi ako pinagalitan, wala kayo dalawang daan, ha?
Sige.
Uy, ano ka? Meron ako. Hindi ako pinagalitan eh.
Hindi, pag hindi nga ako pinagalitan,
Pag pinagalitan ka, may isang libo kami.
Pinaghirapan.
pag nga hindi ako pinagalitan, may dalawa, wala na yung dalawang daan nyo. Pero pag pinagalitan ako,
Pinaghirapan ko yun, oh.
pag pinagalitan ako, may five hundred naman kayo. O, tubo five hundred, oh.
Uy! Uy, pwede na, pwede na.
O.
Alam ko malaking galit ni mami dyan.
Ano?
three hundred sa akin. three hundred sa akin kasi pinaghirapan ko yung kanina.
Okay, ha? Okay.
five hundred.
Oo, oh, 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 dito. Kuha na nyo, kuha na nyo,
May usapan tayo. May
Okay na,
tignan nyo.
usapan tayo.
okay na.
Ganito lang kasi yan.
Ah, okay.
O, pag hindi ko, pag uh, hindi nagalit sa akin, walang two hundred nyo, ha?
Okay. five hundred, ah.
Okay. O, sige. May five, oh, yun, may pera ako.
Uy, isang libo.
Akin na, akin na, akin na.
O, yun, oh, oh.
Hingi ako.
Basta, pag hindi nagalit sa akin, wala, ah.
Para sure.
Pero pag nagalit, five hundred kayo.
Okay. O, tara.
Okay, sige.
Bilis, lakad na.
Dali lang. Ba nakita yun ako?
Hindi.
Game.
Chinelas ko, chinelas ko. Okay. Bilis. Ha? Okay, tanggalin mo yung damit mo na.
Lagyan mo na ng damit mo.
Bilis na ba? Tagal naman.
Dalawa na lang.
Hindi nga maubad ah.
Laki kasi ng katawan.
Okay, game, game, game.
Tingnan niyo kung paano hindi magalit. Ay, ganito lang yan. Sanay na sanay na ako yan.
Sus!
Eh, sanay ka na mabunga, sanay ka na mabato eh.
Eh, tulungan na kita maglaba. Ako na magkapos.
Ah, nagalit!
Ay! five hundred!
Nagalit! Nagalit! Nanakit pa! Nanakit pa! one thousand yan!
Tulungan na kita maglaba eh.
Akin na nga! Umalis ka na dyan.
one thousand yan! one thousand yan! one thousand yan!
Oh, iba, iba.
Sinampal ka pa! Hindi lang nagalit, sinampal ka pa!
Offer ka pa.
<laughs>
<laughs> Imbis two hundred, five hundred tuloy.
Asa na? Asa na? Labas.
May pahinga five hundred din.
<laughs> Okay na.
Tulungan ko yung maglabay.
Galit pa rin.
<laughs>
Saan kasi?
Buwan ng dalaw niya ngayon siguro. Kay, kay daddy
Oh, eh.
Nasaan na?
yan.
Nasaan na?
Oh.
Nasaan na yung akin?
five hundred lang.
one K kasi pinasinampal ka pa.
Oh, eh, five hundred lang.
Plus ano yun? Plus one hundred.
five hundred eh, sinampal ko pa dito.
<laughs> Uy, plus yun.
Huwag na.
Uy, go! Daddy! Susumbong kita kay mami.
Wala kang matinong usapan.
Eh, kabala ako eh.
Mami! Oh!
Mami, may usapan kami, oh.
Kasi nagalit ka kasi.
<laughs> Oh, one five na yan. one five na yan.
<laughs>
Galit kasi.
Uy, five hundred!
one five na yan, di. one five.
Oh, tumulong kayo maglaba, ha?
Ano ka, five hundred?
Tumulong kayo maglaba.
Wala sa usapan yun.
Bala kayo, gusto.
Wala sa usapan yun.
Walang ano.
Daddy!
Hey, daddy, daddy!
Yung pera namin!
Isang libo namin!
Eh, bibigyan mo na isang libo. Nagalit ka kasi.
Okay na.
Ayun, ayun.
Okay na. Okay na.
Ay, mo, sakit na.
Patingin. Patingin.
Kala ko baka mo pwede.
Talikod, talikod.
Sabi na eh.
Talikod.
Ay, isang libo.
Ay, diba?
Napalo tuloy.
Ibigay mo na eh.